Budol alert! Hindi bababa sa tatlumpu ang nabiktima ng isang estapador sa Cavite. Nagbenta siya ng lupa gamit ang mga pekeng titulo. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Nakalock, nakalock.
Mag-iisang oras na kinatok at pilit pinabababa ng mga tauhan ng P N P C I D G Cavite ang nagmamaneho ng S U V na ito sa isang parking lot sa Kawit, Cavite. Limang arrest warrant ang inihain sa kanya para sa kasong estafa. Ang driver nakipagmatigasan at bahagya lamang binuksan ng bintana. Pero makalipas ang ilang sandali,
Na ikaw po ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man yung sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa
sumama rin sa mga pulis ang driver na si Jane Rosel Pacumio Aprao, thirty-four years old. Ang kanyang modus, magbebenta ng lupa sa Cavite sa murang halaga gamit umano ang mga pekeng titulo.
Yung pong uh, market value ng lupa, umaabot po siya ng you know, five to eight million, mga ganyan po sa market value. However, napapalabas po niya ng uh, one point five, two point five. Yun po yung offer. You would be enticed talaga na oh, parang tapos pinapakitaan ka po right away ng, ng certified true copy. Nandun po yung modus na parang minabandali, minamadali yung pong client.
Number one most wanted sa Cavite City si Aprao, habang number six most wanted siya sa Calabarzon noong nakaraang taon. Dati nang naaresto ang sospek sa parehong krimen pero nakakapagpiyansa. Nahatulan na rin siyang guilty sa isa sa mga kasong estafa. Tingin ng mga pulis, hindi bababa sa tatlumpu ang mga nabiktima na ng sospek sa Calabarzon at ilang bahagi ng Metro Manila. Dito pa nga lang sa Cavite, aabot na sa sampu ang mga kasong isinampa sa sospek na ongoing ngayon ang mga pagdinig. Isa sa mga nabudol ang dating O F W na si Rose, hindi niya tunay na pangalan. Aabot sa isang milyong piso ang pikit mata raw niyang ibinigay sa sospek bilang down payment sa lupa sa Alfonso, Cavite. Nabudol siya ng sospek, lalo't hindi niya nabusisi kung totoo o peke ang mga ipinakitang papeles.
Sa hard-earned money, hindi kami mayaman, O F W yung asawa ko. So parang nagtitiis ka na malayo, mabait siya kausap, magaling siya mangbola, paawa effect na she needs money. Sobrang mahal na po ng lote dyan. Sobrang mahal na talaga. So yung sa kanya, bubulagin ka niya sa price.
Tumanggi na magkomento ang sospek na nakakulong ngayon sa Bureau of Jail Management and Penology sa Imus, Cavite. Babala ng mga pulis, talamak ang mga nagbebenta ng pekeng titulo o mayroong multiple claimant ng lupa lalo na sa Upland, Cavite. Kaya dapat magtungo sa Registry of Deeds para malaman ang mga detalye tungkol sa bibilhing lupa para hindi mauwi sa bangungot ang inyong dream house and lot. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.